Hanggang ngayon, hindi pa rin malaman kung ano talagang gusto nila sa buhay. Hanggang ngayon, struggle pa rin financially. Okay, Believers. Para sa lahat ng mga kakagraduate, or kung follower kita, syempre, kasing edad ka ni Doc, may anak kang kakagraduate, reminder, eto ang dapat nating priorities. 5 priorities lahat ng mga kakagraduate. Para doon, magsimula tayo ng tama. Marami pong nakagraduate long time ago. Hanggang ngayon, hindi pa rin malaman kung ano talagang gusto nila sa buhay. Hanggang ngayon, struggle pa rin financially. Hanggang ngayon, hindi pa rin nakapag-prepare sa future. To think, 10 years, 20 years nang nakagraduate. Kaya para hindi tayo magaya sa mga nauna sa atin na naligaw, hindi nakapag-ready, sundin natin. 5 priorities sa lahat ng mga kakagraduate. Unang-una, pagka-graduate mo, you have to work. Yes, no job is too small. Marami kasing kakagraduate, ang taas na requirement bago siya magtrabaho. Alam mo, pag kakagraduate mo, ako para sa akin na isabak mo agad ang sarili mo sa trabaho. Hindi porke cum laude ka, ayaw mo nang magsimula dito sa step 1. Hindi porke consistent dean's lister ka, gusto mo agad manager ka. Wala pong ganon. Dumadaan ka sa proseso. Dapat dumaan ka sa first step. Hindi naman agad pwede na ikaw agad ang supervisor. May mga sinusunod po ang mga kumpanya, may mga criteria. Kaya ako para sa akin kung ikaw kakagraduate, ang una mong target, magtrabaho ka agad. Yes, may mga criteria tayo. For example, gusto mo talaga sa city, edi doon ka mag-start magtrabaho sa city. Gusto mo sa kabilang probinsya, edi doon ka magtrabaho na kabilang probinsya. Kung saan mo gusto, mamili ka na agad. Tapos, magtrabaho ka na. Because this will lead us to number 2, mag-focus tayo sa skills, not the title. Pagkakagraduate mo, ang dami nating skills na hindi pa natin alam, pero kailangan mo. Alam mo ba na only 30 to 40% ang natutunan natin sa school na dapat alam natin? Yung 60 to 70%, matututunan mo lang yan pag nagtrabaho ka na. So, ang dami nating skills na dapat pang matutunan. Kaya okay lang na mag-work ka sa malaking company, kahit mababa lang ang rank mo, basta natututo ka. Huwag kang maging hungry agad dun sa position. Number 3, you have to protect yourself. Lalo sa mga breadwinner, sa mga panganay, dapat protected agad sarili mo. Kailan lang nag-meeting kami ng mga pamangkin ko, kakagraduate nila. Meron po ako 3 pamangkin na kakagraduate. Tradition ko na po yan. Basta kakagraduate, mini-meeting muna ni Doc. Dinedate ko sila. Nag-date kami para i-discuss sa kanila yung mga dapat nilang gawin. So, sabi ko sa kanila, agad mag-start na kayo ng Kaizen.
Kasi ang pinakamababa plan po for Kaiser, from ang bracket niyan, 10 years old to 40 years old, pasok ka sa bracket, is only 2,647. Imagine that, nakapag-prepare ka na for your healthcare, meron ka ng life insurance, and meron ka na rin investment pagtanda mo. Imagine 20 years old ka, 21 years old, 22 years old, nagre-ready ka na sa retirement mo. That's an amazing thing to do. Protect yourself and protect your family. So mag-PM ka na ngayon sa personal FB ko. Yan po aking personal FB para ma-discuss natin how to start your Kaiser. Alright? And number 4, don't forget your major obligation sa bahay nyo. Pagka-graduate mo, makipag-meeting ka sa family mo. Sabi mo sa mother, sa father mo, ano po ang magiging obligations ko sa bahay natin, sa family natin? Dapat may isa kang obligation. Do sinasabi ng iba na pagka-graduate mo, wala kang obligation sa family mo. For me, meron eh. Ewan ko ah, iba-iba siguro tayo ng family culture. Siguro kung talagang well-off ang family mo, wala kang obligations. Baka ikaw pa nga bigyan ng allowance eh. May mga tao na may family na, binibigyan pa rin allowance ng family. Kailangan meron kang obligation. Sabihin mo sa mother mo, sa father mo, ano po ba, ako po ba magbabayad ng bill na to? O ako na magpapaaral dito sa kasunod ko? Or magbibigay ako ng fixed amount? Tapos yung napagkasunduan nyo, gawin nyo sa lahat ng mga kakagraduate. Gawin natin obligations natin. Kasi, baka nga, iginapang lang tayo para makagraduate tayo eh. Huwag tayong maligaw. Huwag tayong malibang sa buhay natin na meron tayo pag nakapagtrabaho tayo. Huwag kang malibang sa lifestyle sa city. Huwag kang malibang dyan sa jowa mo. Huwag kang malibang dyan sa mga mamahaling damit, sapatos na nasa paligid mo. Balikan mo yung responsibility mo sa pamilya mo. Okay? And last, pero bago yan, magkape muna tayo. Kape po tayo. And again, invitation ni Doc sa lahat ng mga gusto magpa-coach, kahit kakagraduate mo, pwedeng online or face-to-face. PM lang sa personal FB ni Doc. Ayan po ang personal FB. Let's go, <laughs> let's go. And last, don't miss big opportunities. Kahit na po employed ka na. Pag meron ka nakitang big opportunity na alam mong yun ang tutupad sa pangarap mo, you go for it. Kung may opportunity makapag-abroad ka sa pangarap mong bansa, why not? Huwag mo namang itali or ikulong ang sarili mo dyan sa unang job mo. Minsan yung una natin trabaho, hindi naman yan talaga yung pangmatagalan. Hindi ko sinasabing iwan mo basta employer mo. Tapusin ang kontrata. Di ba may mga contracts naman yan eh. Then if you feel like you want to go abroad, you go for it. Or if you feel like you want to start your own business, merong opportunity, merong drive sa'yo, gustong-gusto mo, don't miss that opportunity to start your business.
Or maybe you want to try another industry, you go for it. May mga timing po yan eh. Sabi nga, di ba, when the time is right, I, your God, will make it happen. Di ba sabi ni Lord, pag may tamang panahon lahat eh. So if you spot one big opportunity for you and for your family, you go for it. You pray para sa gusto mo and sa family. Let's go, let's go. Kape po tayo.